Bakit ba parang madaling-madali ka na naman?
May nag-abang sa akin dun sa kanto, pre. Nasuntok ko yung isa. Hinabol tuloy ako.
Lagi ka na lang ganyan. Magka, magkukolehiyo na tayo. Di na tayo katulad ng dati na bata pa para sa mga ganyan.
Yun nga mo, pre, ang problema. Di ko alam kung meron pang tatanggap na school sa akin. Tsaka, ayoko na rin mag-aral. Nakakatamad lang.
Halika't sumama ka sa akin bukas. Mag-entrance exam tayo sa N U S T. Maganda daw doon eh.
Sa tingin mo, matatanggap ako dun?
Pre, matalino ka naman eh. Pasaway ka nga lang. Kaya baguhin mo na yung mga ugali mong ganyan.
Tutuloy ba talaga ako? Si Akisi naman kasi. Ibang course pala ang kukuhanin. Wala tuloy akong kasama. Wala naman akong gagawing matino dito eh. Huwag na kaya ako tumuloy.
Uy, pre, marketing ka?
Ano naman kung oo, may problema.
Yun lang. Yung I D list mo kasi nakita ko eh, baka magkaklase tayo eh.
Oo nga, no. Pasensya na.
Okay lang yan, pre, relax ka lang kasi. Sa school kasi na to, dapat napapanatili yung panlipunang pag-unlad ng etikal. Saksi yung sa vision natin sa eskwelahan na to eh.
Lalim mo naman magsalita.
Yun na nga, pre. Ako nga pala si Aldi.
Jam, sir.
Sige, tara na, pre. Uy, pre, ito nga pala yung room natin. Okay, papakilala ko nga pala si, si Therese, si Karina, at saka si Margie. Kaklase ko na ng high school, ng senior high. Saka si ako niya niya ng marketing. Nga pala pre, may nagaganap sa N U S T taon-taon. University Meet. Yung mga nagsasama-sama yung mga estudyante ng different campus.
University? Ano naman ganap dun?
Ano yun pre, ah, competition yun ng mga sports. Baka gusto mo sumali sa ping pong.
Boring. Di naman ako naglalaro nun eh. Tsaka wala akong alam na sports.
Sige pare, ako bahala sa'yo, tuturuan kita.
Bahala ka.
Ano pre, masaya-saya niya S T, ano? Di lang yun yung activities dito. Marami pa.
Alam mo pre, unti-unti ko nga nare-realize na wala akong pinagsisihan dahil dito ako nag-enroll. Isipin mo, ang dami kong natutunan. At alam ko mas marami pa akong matututunan.
Ganoon naman talaga dapat.
Miss Camilo, what's my schedule for today?
Um, sir, may meeting po kayo ng one P M para sa marketing presentation ng bagong bukas na Jams Cafe.
Magulo yung buhay ko. Aminado ako dun. Pero simula nung tinanggap mo ko, nagbago lahat yon. Marami akong natutunan ng dahil sa'yo. Marami ka ding binago na kagaya ko. Dapat lang nakilalanin ka ng buong mundo. Salamat, N E U S T. Binago mo ang takbo ng buhay ko.